Mga kakaibang obra mula sa pira-pirasong baldosa o tile, itinatampok sa eksibisyon ng The Mighty Bhutens sa SM City Baguio. Ang mga obra ay gawa ng mosaic artist ng Baguio na sina Kabunian de Guia, Guillermo Lagac at Oliver Olivete o kilala bilang The Mighty Bhutens. Inspirasyon at hango sa bathala na pilosopiya ni national artist Kidlat Tahimik, nangingibabaw ang spontaneity o kusang diwa sa bawat obrang nilikha sa eksibisyon. Ang konseptong bathala na ay ang panghihikayat at pagkakaroon ng koneksyon sa kosmos at sa sarili kumpara sa pangkaraniwang kaisipang bahala na. Matatagpuan ang eksibisyong Olivete Lagac de Guia sa Atrium ng SM City Baguio at bukas sa mga bisita mula February 1 hanggang February 15 bilang parte ng selebrasyon ng Panagbenga ngayong taon. Agnes Dela Peña para sa Herald Express.